Guys, magandang umaga sa inyong lahat ha. Meron po tayong mga Bridgestone na dumating. Bagong-bago po ito lahat. At saka guys, dapat sa mga authorized dealer po kayo bibili ng mga Bridgestone tires kasi meron pong nagkalat ngayon ng mga illegitimate ang mga pag-import sa mga gulong ng Bridgestone. Ang tandaan nyo lang po, dapat po yung nakalagay na sticker is dapat naka-English po yung words niya. At saka white at saka green lang. Walang red po. Kasi kung merong red, red stickers po, tapos hindi English, yan po ay illegitimate import na pumasok dito sa Pilipinas. Delikado po yan kasi hindi po kayo makaklaim ng mga warranties yan. At saka hindi po dapat yan dito sa Pilipinas kasi made in Costa Rica yan. Kailangan po is yung mga made in Indonesia, made in Thailand po na Bridgestone para hindi po masayang yung mga pera natin sa pag-invest ng mga premium tires, lalong lalo na for safety natin, pag-travel natin, sa paglo-long ride at saka lalo na sa pagkabit sa ating mga sasakyan. Dapat yung mga legitimate na mga Bridgestone lang po ang bibili ninyo. Ah, kailangan, para sigurado po, doon kayo sa mga authorized dealer ng Bridgestone tires na nagbebenta. Tulad namin dito sa Davao del Sur, sa J M R Enterprises, makakasiguro po kayo na talagang ah, quality at saka hindi masasayang yung pera nyo. Kaya meron tayo ngayon dito na bagong dating ng mga Bridgestone tires. Kung gusto nyo po, meron po tayong naka-promo ngayon. Kung apat ang bilhin nyo na gulong, meron kayong free na wheel alignment, wheel balancing, nitrogen installation. Kung kulang pa yung budget nyo, huwag kayong mag-alala kasi meron tayong home credit at credit card payments na three to six months, zero interest. Kaya kayo, mag-Bridgestone kayo at pumunta na kayo dito sa J M R. Hmm, ulala!